Hello po mga boss, mga sir. Magandang araw naman. So mainit ang araw natin ngayon mga boss. Napakainit po yung panahon. So tingnan natin. Uh, may naririnig akong ano, maingay na unit natin dito. So checkin natin ano ba yung problema, bakit sobrang ingay. So dito pala mga boss, naririnig nyo na yan. Maingay na masyado. So natin alam kung saan dito sa ano yung maingay. Uh, dito naman, okay naman yung mga pressure na discharge natin dito. Suction natin, okay naman. Ating oil sa uh, temperature natin. So, baka dito siguro sa isa nito, mga boss. Ito nanggagaling yung ating ano, maingay. Oh wow. Ito mga boss, tingnan nyo. Napakataas ng discharge natin. Halos nasa twenty-four na. Wow. So, ito pala yung maingay mga boss. Maingay na compressor. So, napakainit ng ating ano. Napakainit ng ating makina. Ano yung kaya yung dahilan nito mga boss? Bakit sobrang uh, ano, taas ng ating ano, discharge. Saka yung ating oil, ang taas din. So, ayan. So, narinig nyo naman, sobrang ingay ng ating ano. Sige natin yung control. Grabe. Okay naman, pumapala naman lahat mga boss. Ayan, yung ating control, ating defrost. Yung condenser pa natin, okay naman. Pumapala yung condenser natin. Ah, uh, contactor tsaka overload. Ayan, oh. Uh, C F one at saka C F two. Ating uh, sa cooling tower natin, sa evaporator natin, yung U F two, U F one, saka yung sa dulo. Okay naman. So, ano kaya ang problema ito mga boss? Ah, uh, paki uh, tanong ano, pakisagot lang kung ano yung kung meron kayong idea bakit uh, mataas yung ating ano, uh, taas yung ating discharge. So, mataas masyado yung discharge natin mga boss. Ayan, siguro may nag-trip dito na ano, uh, fan motor sa condenser natin. Tingnan muna natin ating ano, uh, fan motor. Tingnan natin kung ano.
Ang init. Mainit na yung panahon, mainit pa rin yung ating ano, makina, halos twenty-five na, twenty-four na yung ating ano. So, akitin natin yung babaw ng ating ano, kung kaya natin akitin. Ayun mga boss, ito, ebidensya. Isang fan motor natin dito, di gumagana. Ayan o. Oh. Yung dalawa, sa, sa pangatlo, pang-apat. Ayan, so isang fan motor po mga boss yung ano, hindi gumagana. So ayan, uh, babaklasin natin yung ano, fan motor natin dito. So sobrang, kaya sobrang ano, apat na fan motor to sa condenser. So baklasin natin itong isa. Kasi sa isang contactor, dalawang fan motor yung naka, ano, nakakabit. Kaya yung isa na yon sa dulo, sumasabay na lang siya, pero okay pa naman. Kasi nga magkasama sila dito sa isa. Yung gitna lang ang ano, talagang umaandar dyan mga boss. Saka ito ang dalawang gitna, yung dulo, magkasama dito sa isa. So hindi siya umaandar talaga. So ayan, nakita natin yung ano, yung problema ng ating ano, unit. Kaya mataas yung ating discharge. Dahil uh, fan motor, dalawang fan motor ang hindi gumagana mga boss. Mga sir, so maraming salamat sa pagsama sa akin. At uh, mainit ang panahon natin ngayon mga boss. Uh, magandang araw po at uh, sa maraming salamat po sa tuloy-tuloy na pag-suporta po sa pag-subscribe po sa akin, sa panonood ng aking mga video maski maiksi lang at minsan ay walang katuturan. So sana po ay makakuha kayo ng kaunting idea at uh, maaliw kayo sa aking ano, mga video. Mapatawa ko kayo at uh, mapasimangot. So maraming salamat po mga boss at hanggang dito po muna.